Siya ang lalaking tinanggalan ng itlog para gumaling sa pagkanta. Siya si Alessandro Moreschi na ipinanganak on November 11, 1858 sa Montecompatri, Italy. Nung bata si Alessandro, isa na siyang magaling na singer at soprano at ginamit nga niya to bilang choir singer sa Madonna del Castagno. Sobrang ganda ng boses ni Alessandro kahit nga bata pa lang siya, dito naisipan ng mga magulang niya na i-preserve yung boses niya at dito nga sila may gagawin kay Alessandro. Bago pa siya dumaan sa may puberty sa edad na 7 years old, sumailalim sa castration si Alessandro na isang operasyon na tatanggalin yung itlog niya. Sa pagtanda nga ni Alessandro, gumaling naman siya sa pagkanta at isa nga siya sa mga tinatawag na castrato na isang lalaking kayang kumanta na kasing taas ng isang babaeng soprano. Katunayan, sa sobrang ganda nga ng boses ni Alessandro, ito yung nagpayaman at nagpasikat sa kanya at dito na nga siya sinimulang tawaging The Angel of Rome. Hindi katagalan, natanggap naman si Alessandro bilang first soprano at member ng Sistine Chapel Choir sa loob ng 3 dekada. Nagkaroon naman din ng asawa si Alessandro pero dahil nga wala siyang ano, hindi rin siya nagkaanak and eventually nagkahiwalay din sila ng asawa niya. Nagkaroon man ng magandang epekto yung ginawa kay Alessandro, meron din naman tong mga masasamang naging epekto. Hindi naging matangkad si Alessandro at nanatiling maliit yung boses niya na nagpahirap sa kanyang makisalamuha sa mga taong kasing edad niya. Maliban pa dito, nagsimula na ring mawala yung boses ni Alessandro na epekto nga nung ginawa sa kanya. 1903, dineklara ni Pope Pius X na ibigay na lang sa mga batang lalaki yung mga high vocal parts doon sa may choir na naging dahilan para mawalan ng role or trabaho yung mga castrati na katulad ni Alessandro. Sa mga sumunod na taon, namuhay ng mag-isa si Alessandro and on April 21, 1922, sa edad na 63 years old, ay tuluyan na nga binawian ng buhay si Alessandro dahil sa pneumonia and tuberculosis. Pagkawala ni Alessandro, maraming libro at documentaries ang binase sa buhay at talento niya. Kung nagtataka kayo kung ano nga ba yung boses ni Alessandro, may mga ilang na-recover at na-preserve na recordings ng pagkanta ni Alessandro na mapapakinggan natin online. May mga ilang nagsasabing hindi naman daw maganda yung boses niya, na hindi naman daw worth it yung ginawa sa kanya. Pero may mga ilan namang nagsasabing maganda at may emosyon kang mararamdaman sa boses ni Alessandro na hindi na muling mapapakinggan pa maliban sa mga natitirang alaala nito.